Mga mi, nagtataka nga ako sa mga laundry shop kasi nga ang babango nga ng damit nila after labahan. So tayo, di ba, nagsasabon tayo and then after nun, magpa-Fabcon nga tayo mga sister. Pero hindi natin alam, gumagamit pala sila nitong finishing spray after nga matuyo ng mga damit. Or kaya, nilalagay nila to kapag nagtutupi na sila ng damit mga sister. This is sensational mga mi. It's laundry finishing spray and it's alcohol based. Ang in-order ko mga mi na scent ay Passionate. Pero you can check sa yellow basket ko mga sis, may iba't iba silang available na scent dyan. Ito yung in-order ko, yung may spray na mga mima para kapag naubos na, yung refill na lang ang orderin ko. Mga mi, with just one to two spray mga sister sa mga damit, ayan, babango na yan mga mima. So, pwede lang din kayong maglagay nito kapag nagtutupi na kayo, ganon. one to two spray mga sis, ayan o. Pero mas maganda siya pag naka-hanger pa na ganyan para pwede nyo ma-spread itong laundry finishing spray mga sis. Mga mi, ang bango-bango talaga niya, kahit isang spray lang talaga, as in. Grabe. Usually kapag nagstay nga yung mga damit ninyo sa mga cabinet, nagiging amoy cabinet na sila mga sis. Ayan o. One spray lang ginagawa ko mga sis ha, pero covered na niya yung buong damit. Isa pa pala mga sis, recommended nga ito sa darating na tag-ulan mga sister para hindi nga mag-amoy kulob yung mga damit ninyo kasi nga mahirap magpatuyo ng damit nun. So anong kinakailangan ninyong gawin? Check my yellow basket at mag-check out na. Bye!